6, 7, and yuko, kanan, atras, kulang. Atras ka dito, sa gitna. 5, 6, 7, and yuko.
Good morning! Today is Monday na guys, March 11. March 11 pala ngayon. <laughs> Nagulat pa yun. March 11 ngayon, mansari namin ni Daddy Chris. Ayun, today is Monday na, pero maaga kami ni Princess kanina nagising, alas 5 pala gising na ako kasi nga may practice sila. Ngayon, papasok naman siya. Ayan. Nakahaba na ng hair. Tingnan niyo yung haba na ng hair niya. Oh. Oh. Kulot kasi yung buhok niya, pero pag in-straight yan, sobrang haba na yan. Lagpas na yan ng ano, ng puwet. Puwet. Ayan. So, lalabas. Ayan, sasabay ako kay Princess. May i-check lang ako sa labas. Babalik din agad ako kasi may i-edit din akong vlog. Ang dami ko na utang na naman na vlog. Pero panoorin nyo muna yung mga old vlog ko <laughs> para magka-views. Ayan, may edit akong vlog para
Kaya malalabas?
may papacheck si Daddy.
Ha?
May pinapacheck. Ayan, tapos yun.
Labo naman yun.
Oh, labo yung camera na ito. Kaya minsan hinihiram ko yung ano mo, yung cellphone. Ayan guys, so lalabas na muna kami.
Gulat na lang ako, may
Bye!
Tomorrow.
Hello guys, grabe pagod. Ang haggard ng face ko. Galing ako sa school nila ni Princess. So kakatapos lang ng kanilang sayaw. And papahinga muna ako si Princess ngayon, sinisipon na rin. Sobrang pagod nila. Ayan, so meron ako dito dumating na mga package. Nabuksan ko na siya, kaya isi-share ko na lang sa inyo kung ano yung mga yun. So, nag-order ako sa TikTok shop. Ito, Worada Lotion. Ayan siya, Worada. Ito daw yung bestseller nila, yung papaya. For all skin type, 300 ml. Malaki na siya. And, dumating na rin yung aking... Ay, ito pa pala, may kasama pa siya sa Worada din to. Worada, yung kanilang sunscreen. Tatry ko to. Maganda daw kasi siya. So, nakakapag-light, whitening, moisturizing, tsaka sunscreen na rin siya. So, kailangan ko to. Kasi sa ngayon, guys, gusto ko skincare na lang. Ayoko na nag-makeup. Ayoko na ng, ano, ng kung ano-ano ilagay sa mukha. So, yun na lang. And, dumating na rin yung aking order. Dito ako mas excited. Ano to, guys, yung mga pang... Kasi gusto ko gumawa ng mga necklace, mga earrings, ganyan. Ayan o. Ewan ko kung nakikita ninyo siya.
Ayan siya. Basta ipapakita ko na lang sa inyo siya one day kapag ka gagawa na ako. Ayan, in-order ko rin siya sa Shopee naman to. Ito yung needle. Kasi di ba magdi-DIY ako ng mga ano, ng mga beads. Ayan. Yan lamang. Pinakita ko lang sa inyo. Kasi meron ako ipapakitang unboxing sa inyo today. Pahinga muna ako at magliligpit-ligpit. Ang dami namin kalat.
Tomorrow.
Adi, please, kauwi niya lang. Ino-open ko tong ano, sunscreen. Maganda daw tong sunscreen ng Worada eh. Tatry ko to, tapos i-review ko sa inyo. Pero mamaya na kasi nga mag-aano pa ako, maghihilamos. Naglagay lang ako ng ano, ng maghihilamos. Na, ano nga tawag doon, mamaya pagka nagpunas na ako, tapos i-review ko to sa inyo. Tapos ilalagay ko siya sa TikTok para ano, magkaroon ng yellow basket. Affiliate agad to. Buksan ko na siya kagabi, ginamit na namin ni Princess. Ang kiniklaim ng product na to, mabango daw siya, which is tama naman, mabango siya. Pero, amoy alam mo yung mga papaya soap na ano, na sabon, like Silka, hindi Silka, parang iba yung amoy ng Silka eh. Ah, tama, Silka, yung likas pala yung iniisip ko. Yun, ganun, yung Silka na papaya na soap, ganun yung amoy niya, ng Worada. Pero mabango din siya talaga. Naglo-long last din siya talaga sa skin mo yung amoy niya. Tapos ang sabi dito, for all skin type naman siya na lotion. Vitamin E Ura na lotion. Binili ko rin to sa TikTok shop. Tingnan nyo ang kaibahan nila. Ayan. Ayan siya. Cream din naman siya. Cream type. Oh, ayan. Ayan ang sinasabi ko sa inyo na medyo matagal matanggal yung, oh, ilang beses, ilang aanuhin mo pa yan. <laughs> Lalong dumami naman ang pagka... Ang unti lang nang nilagay ko. Oh, yan. Ang tagal, di ba? Di ba? Ang tagal. Ang tagal mo siyang gaganon-ganunin. Maganda naman tong lotion na to kasi may vitamin E. Maganda siya, nakaka-soft siya ng skin. Pero nga lang, ang problema ko sa kanya, lalo na pagka nagmamadali ka, tapos gusto mo ng, ano, yung mabilisang ganon. Kasi kami kasi, lalo na ako talaga, hindi ako nakakalabas ng walang lotion. Kaya talagang pagkatapos maligo, yan, lotion agad. Kahit sa gabi, ganyan, lotion agad. Eh gusto ko yung, lalo na nung mga time na nagmamadali ako, gusto ko mabilis maano yung lotion. So ito, gagamitin ko na lang siya sa paa. Kasi mahilig din ako mag-lotion sa paa, yung dun sa may ilalim na gano'n, para hindi magaspang. So gagamitin ko na lang siya. Pag matutulog na lang siguro, ito yung gagamitin ko. Yan. Tapos ito yung ano, ito yung gagamitin ko sa ngayon kasi ito lang yung meron kami. Naubusan na rin kami ng iba pang lotion. Ayan. Di ba kanina napansin niyo ang tagal? Ang tagal kong ginanon-ganon. So, ito, subukan natin ulit. Ayan, oh. Ganun, same amount din, di ba? Yung nilagay ko kanina doon. Ganun din siya kadami, oh. Pansinin niyo.
Oh, di ba? Saglit lang. Saglit lang. O, di ba? Wala na agad. Kanina, <laughs> ganun. Wala lang. Kino-compare ko lang. Ang bango niya. Sarap maghanap ng ganitong klaseng ano, perfume. Para siyang ano, naamoy ko na to eh. Siyempre, may pagka-papaya scent siya na kagaya sa mga soap, papaya soap. Pero may something din siya na parang aftertaste. May aftertaste siya na taste talaga. After smell. <laughs> May after smell siya na ang bango-bango. Cucumber? Parang cucumber na scent eh. Uy! <laughs> Ang bango basta. Si Daddy naglilinis. Nagliligpit ng aming higaan. Gulo-gulo eh. Ilang araw din kasi ako hindi nakapagligpit dito sa bahay guys kasi sobrang busy. Tutukan ko muna sila Princess. Tapos pumasok yun ngayon na masama ang pakiramdam. Siguro siningil na rin ng pagod niya. Buti nga nung mga <laughs> nakaraan. Pero yung nakakaano dyan kay Princess, kapag kung kailan na yung event, kung kailan na yung may mga ano siya, may mga gagawin, saka sinisipon at inuubo. Buti nga kinaya niya kahapon eh. Na-survive niya pa kahapon yung ano. Ganyan yan eh. Tapos sasabihin niya pa sa akin, sasali siya sa majorette, na sa initan sila nagpa-practice lagi noon. Ay naku. Baka masayang lang yung ano namin. Siyempre magastos din yan. Babayad ka ng costume. Okay naman sana yun, wala namang problema yun kung gusto niya talaga. Kasi pangarap ko rin yun nung bata ako eh. Kaso lang, inaalala ko yung allergy niya sa init. Baka hindi niya rin matuloy-tuloy ang pag-practice. Mapapagalitan siya kasi mga coach dyan, teacher eh. Mapapagalitan siya dahil lagi siyang absent. Ang cute na packaging nila. Parang may ganitong packaging din ako nakita. Usong-uso yata yung mga ganito, ano. Parang itlog. SPF 60 PA+++. Invisible Shield Technology. So, tatry na natin siya. Bango ah. Tapos, two finger. Kasi nga, sabi nila, pag mag-apply ka daw ng sunscreen, dapat two finger method. Baba pa yung, yan, two finger.
Ayan. Ang bango. Ang sabi din sa claims, wala daw tong white cast. Kasi nga, kadalasan yung mga sunscreen may white cast yun. Minsan, dinidiretso ko na lang din siya sa leeg. Pero pag tingin ko kulang, dadagdag tayo, syempre. Para sa leeg naman to. So, nagdagdag lang ako ng ganyang amount para lang din sa leeg ko. Kasi kailangan isasama mo rin yung leeg mo sa sunscreen, syempre. Ang bango. Kapagamit ko rin to kay Daddy. Kailangan niya rin mag-sunscreen sa trabaho niya. Tapos, maglo-lotion na rin ako. Yung Worada din to sa Worada. Lalagay ko na lang yung link ng mga tong product na ginagamit ko dyan sa description and sa yellow bag. Para matry nyo rin kung gusto nyo i-try. Ito sobrang, sobrang bango ng lotion nila. Tatry ko rin to. Ito kasi yung inuna ko, yung kanilang papaya dahil ito daw yung bestseller. Tapos, itatry ko din yung milk. Meron silang milk tsaka strawberry. Ay, itatry ko muna yung strawberry kasi sobrang bango din daw yun. Kahit di ka na mag-perfume. Idadamay natin yung ating legs pag naglo-lotion. Yung mga nakaraan pa ako hindi nakakapag-lotion ng matino kasi lagi nagmamadali. Tapos yun, naikwento ko nga sa inyo yung lotion na ginagamit namin dito ngayon. Eh, ang tagal mag-absorb sa skin. May mga puti-puti pa siya. At least ito, mabilis lang siya. Oh. Mabilis lang. Tapos, meron tayong dumating na package. Ayan. I-open ko dito. Siguro yung video na to ay more on reviews. Today pala guys is Thursday na, March 14. Oh, tama, March 14. May mga purpose yan guys sa mga vlogger, kaya binabanggit namin yung date kasi para ma-remind kami kung ano yung nangyari sa ganitong date, tsaka para mailagay na rin namin sa ano, kasi minsan late na nakakapag ano, diba? Late na nakakapag upload. Binilhan ko si Princess ng kanyang skincare kasi marami siyang ano sa mukha. Medyo nadurog yung kanyang ano, box siguro dahil nga sa shinip siya. Ayan. Ayan o, nasira yung box.
Yan. Ito guys is The Ordinary Salicylic Acid 2% solution. Ayan, for blemish prone skin. That contains a beta hydroxy acid, BHA. Kailangan ni Princess na meron siyang AHA tsaka BHA sa skin. Plus salicylic acid kasi ang mga bumps niya ang dami. So that may increase your skin sensitivity to the sun and particular possibility of the sunburn. So, kaya meron akong sunscreen na rin para papagamit ko rin sa kanya. Okay. Fragrance free siya, maganda. Fragrance free kasi hindi rin masyado pwede kay Princess yung... Okay, this is from New York, London. Dapat dun lang niya ilalagay sa spot na kung saan meron siyang ano, like dito, dito, tsaka dito sa noo niya, ang dami. So, hindi niya pwedeng ilagay sa buong face niya kung yung kanyang packaging sa loob. Bote siya. Ano siya, frosted bottle. Medyo kita mo naman din yung product sa loob, pero hindi ganun ka-clear. Tatlo yung na-edit ko ngayon. Nandito na rin si Princess. Ayan. Tapos, ayun, may balot tayo dyan. Dad, na yung mangga ko, Dad?
Ha?
Mangga. Nagpabili ako kay Daddy ng balot. At may nakapasok na pusa. Netflix, to the max, Netflix. Wala silang pasok.
Ano ba yan?
15 to 21. Maghanap na siya ng papanoorin sa Netflix. Mamaya gagamitin niya to.
Ha?
Gagamitin niya to. Excited na ako. Yan o. Dami niyang butlig sa mukha. O, yan o. Toink, toink, toink. <laughs> Uy! Ayun na. So, lalagay na natin yan sa YouTube. Oh.
Hindi ko nga alam paano gagawin sa akin pinapagawa.
Yan.
May tulungan mo ko, Mi.
Ipapalit sila ng ano. Oh, bolo ko yun. Ikaw gumawa niyan. Oh.
Kasi nga may pumasok na na buhangin. Ayan, oo. Tingnan mo yan.
Sige. Sabi na hindi ko alam yan eh. Tomato silang dalawa. Oh.
Bitaw lang.
Papalit si Daddy ng screen. May binili kasi siyang ano nun. Ito.
Basa pa naman kamay ko.
Ng matte screen, ceramic, ganyan.
Paano nangyari? Mura lang naman ito, bago kami.
Tatlong piraso to, Daddy, ano? Tatlong piraso ba to?
Shit, hindi lang muna.
Ha?
Tatlo.
Tatlo.
Ayun o!
Ilan na lang natira to?
Puti-puti.
Meron pang isa. Nagamit niya, siya rin naman nag-ubos. Sabi niya, share-share daw kami.
Paano share-share eh, ano?
Magkaiba ba yan?
Nabasag.
Hala ka.
Ala! Ala! Kakabili lang yan.
OA ka talaga. Baka naman tinapon mo yung ano? Yung guide ano?
Ewan ko sa inyo dyan.
Kaya ako pumunta dito kasi kukuha ako ng stick ko.
Yan, gutom ka na naman.
Hindi ah.
Baka kamay ko yun.
Daming bubbles ah. Daming bubbles ah.
Ubus na yung stick ko nako.
Baka kamay ko yun.
Oh.
Naninervyos ka na.
Ang ingay ngayon ka.
Eh, wala nga electric fan. Kung ikaw.